Shout out mga lalabs. Hello. Hello, hello mga lalabs. Shout out. For today's vlog, magluluto po tayo mga lalabs ng nilagang baka. Yan po mga lalabs, no? Ang gagawin po natin dyan is, ano po natin, slice po muna natin, hiwain po natin muna mga lalabs. Ano po mga lalabs, mag-slice na po tayo ng ating baka na ilalaga. Parang may buto mga lalabs. Ayan. Ano natin ito kasi may buto dito. Ayan lang. Lakihan na natin. Tapos i-ano talaga natin ito. Ano nga tawag to? Pang ano talaga to, panglaga. Awa. Ayan. Ayan. At ito na po mga lalabs, ang ating linagang baka. Nandiyan na po yung sibuyas bombay natin, yung laurel at saka yung paminta. Yung paminta po dinurog ko na, pwede din buo. Pero mas gusto ko yung durog kasi makakain mo. Yung buo, Diyos ko, hindi maganda, diba? Tapos yung durog talaga, labas na labas yung ano nga ito? Ito. Yung sarap niya. Yan. At ito yung laurel. Yan na. Mga lalabs, diba? Kaya, ano tayo dyan? Yan, diba? Yan natin yung ano natin na ano.
Takpan na natin mga lalabs. Bye-bye. Tapos ito mga lalabs. Ito po yung ating sitaw at saka pichay. Yan po mga lalabs. Diba ang ganda? Yan. Yan. Ang tawag po dito is pak choy. Ang tawag nila pak choy dito. Hindi ako nagkuha ng repolyo, yan lang. Kaya diba fresh na fresh mga lalabs. No? Yan po ang ilagay natin sa ating nilagang baka. Maghugas po tayo mga lalabs ng ating gulay. Yan po. Hugas po tayo. Hindi ko siguro ito uubusin mga lalabs. Siguro mga ganun lang. Kasi marami. Siguro hindi ko ito uubusin. Mga ganyan lang siguro, di ba? Kasi marami. Malinis naman ito lalabs. Ayan. Hindi ko inubos kasi marami. Dalawa lang kami ng anak ko yung kakain. Yan po, mga lalabs, tingnan nyo, di ba? Oh. Yan. Ito pa natira. So, ito na mga lalabs. Yung paghiwa ko is yung dahon, hiniwalay ko po. Kasi yung dahon, hindi naman yan matigas. Kaya yan po mga lalabs, no? Yan ang paghiwa ko ng aking pak choy, pichay po. At ito po yung aking sitaw. Hinati ko po dahil ang dami po. Kaya yon, di ba mga lalabs? Ang ganda ng ano natin, ng gulay, fresh na fresh mga lalabs, no? Fresh na fresh ang gulay natin. Kaya mamaya, tingnan nyo mga lalabs, kumukulo na po. Yan. Tingnan nyo ang bango. Ang sarap mga lalabs.
Guys. Malapit na maluto guys. Tingnan nyo. Dahan-dahan lang na apoy guys para madali lumambot. Kasi pag puwersahin mo yan, hindi maganda. Panglaga po talaga ito yung binili ko. Kita niyo, diba? Inubos ko na lang po mga lalabs yung sitaw ko yan. No? Ayan, inubos ko na lang. Kasi kaysa masira yung tira. Diba? Kaya yan, ang pakchoy natin. Ang tawag dito pero pichay. Iniwalay ko yung stem sa leaves niya. Kaya yun. I love you all mga lalabs, no? Thank you, thank you so much sa mga support nyo sa aking channel. Basta yun lang. Pag may pang-ayuda tayo, games, games, more games, more good vibes, no? Para masaya ang ating buhay at enjoy ang buhay, no? Mga lalabs, no? Hindi pa yan luto mga lalabs. Ilaga ko talaga yan na hanggang ang kanyang laman ay hindi ko nangunguyain. Kundi pag ano ko yan, kunting ano lang tapos. <laughs> Di ba? Sarap yung ganyan. Mga lalabs, tingnan nyo. Yan. Nakita nyo yan, ang itim na yan is paminta. Yan. Ano ba naman yan? Mas gusto ko yung paminta is durog kasi makain mo. Pag bilog, hindi mo makain. Diba sayang? Itapon. Yan, may buto-buto pa. Diba mga lalabs? Yan lang po tayo. Yan. Lagyan natin mga lalab ng broth cube. Kung sa mga ano, ginisa, ano ba yan? Lagyan natin mga lalabs. Ika.
Ito po. Yan. Dagdagan pa natin yan mga lalabs. Kasi pag may ganyan, kahit hindi na tayo mag-asin o ano. Yan. Tingnan nyo natin. Yan. Ano yan? Baka flavor. Diba? Nilagang baka, syempre, ang ilagay natin na pangpalasa is also pangpalasa na baka. Yan, no? Diba? So, ito mga lalabs, ilagay na po natin ito ang mga gulay natin. Unahin po natin yung sitaw po, yung beans. Kasi matigas po ito, no? Kaya, yan po mga lalabs. Yan. Yan. Diba? Laglag pa. Yan po mga lalabs. Yan. Yan. Nilagay ko ng lahat po mga lalabs bago pa masira, no? Kasi ang natira na yun, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ganda na yung ano ito, nalagay na dyan, naluto na, hindi na masira. Yan po mga lalabs. Tapos pagluto na yung sitaw natin, tatakpan natin muna. Palakasan natin ang apoy para mabilis bumula. Pagkaluto na yung sitaw natin, maluto na yan, yan. Yan. Lagay na natin yan. Diba mga lalabs? Ganyan. Takpan na natin. Okay mga lalabs. Yan. Takpan na natin. Yan. Sigurado luto na ito yung ano sitaw natin mga lalabs. Kasi malalaki siya. Oh. Yan. Sigurado mga lalabs. Luto na yung sitaw natin. Oh. Yan. Yan. Sigurado luto. Nakita niyo yung haba. Kasi pag ano ko yan, puputulin, maiksi na rin. Kaya tama na yung ganyan. Diba? Tapos mga lalabs, ilagay na natin itong pichay po. Unahin natin itong matitigas na part, yung stem niya, tsaka yung dahon.
Yan. Lakasan natin yung apoy para bubula agad. Yan. Yan yung mga lalabs, diba? Ay! Sorry. Sorry, sorry, sorry mga lalabs. Natapon. Natapon, natapon, natapon. Natapon mga lalabs. Sorry. Kukuha ko ng pamunas. Natapon, Diyos ko. Ayan. Ayun na, ayaw ko magkalat mga lalabs. Gusto ko yung kusina ko is laging kumikintab. Kintab, kintab. Yan. Ang dami ah. Parang isang baryo ang kakain nito. Pero isang tao lang ito <laughs> kakain. <laughs> Magkano lang naman ang makain ng anak kong babae. Tapos ano, sabaw pa lang, ulam na. Eh grabe. Kaya ilagay ko na itong dahon na ito. Yan. Patayin na natin. Mga lalabs, patayin na natin. Ay grabe ho. Diyos ko. Bongga. Ay! Natapon na naman. Kaya hanggang dito na lang mga luto na. <laughs> Ay, ginuutak pa natin. Yan. Kaya yan. Kaya mga lalab, magpi-plating na po tayo. Dito po. Yan. Magpi-plating na po tayo mga lalabs. Yan. Yan, tingnan nyo mga lalabs. Oh. Diba? Ang dami nito. Ang laking kasirola nito. Kaldero. Yan. No? Ayan. Kaya, tingnan nyo. Tingnan nyo.
Di ba mga lalabs? Okay mga lalabs, bye-bye. Thanks for watching my vlog for today. Nilagang baka po iyan.